Aprobado na sa ginanap na second regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang pagtatayo ng Maringalo Dam Irrigation Project sa Sitio Maringalo, Barangay Joson, Carranglan, Nueva Ecija. Paliwanag ni N I A UPRIIS Acting Department Manager Engineer Gertrudes Viado, makakatulong ang dam sa mga magsasaka sa ilang bahagi ng Nueva Ecija. Bukod anya sa maiiwasan ang kakulangan ng supply sa tubig, ay suporta rin ito sa Rice Sufficiency Program ng National Government. Ayon kay second District Board Member Ferdinand Dysico, ang itatayong dam ay katulad ng itinayong mini dam sa Lupao na may kalakihan ngunit hindi kasing laki ng Pantabangan Dam. Tinataya umanong nasa one hundred to two hundred hectares ang Maringalo Dam na magsusuplay ng tubig sa Carranglan pababa sa San Jose City, partikular na sa Barangay Tayabo kung saan bumababa na ang tubig sa ilog. Sa pagkakaalam umano ni Bokal Dysico, minamadali na ni President Bongbong Marcos Junior ang pagtatayo ng mga dam para sa preparasyon ng El Niño.
Minamadali kasi ni ating presidente for the preparation of the uh, El Niño. At uh, sinabi niya kailangan matapos within um, wala yata ito, minamadali, kailangan matapos ng bago mag-May. Ganun kabilis ang gusto nila.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.